Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay kukontakin niya instantly matapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na ngayon na hindi na kayo nag-uusap na dalawa at hindi na rin siya nagpaparamdam sa iyo sa matagal na panahon. At dahil sa sobrang napakatigas ng kalooban ng partner mo at napakataas ng pride nito. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. At sa ibaba, isulat mo call and text me now. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng kalamansi o lemon, hiwain nyo lamang ito at patakan mo lamang ang palad mo ng katas ng kalamansi o lemon kung ano ang ginamit mo sa ritual. At pagkatapos, pahiran mo lamang nitong katas ang pangalan at apelyido niya at yung call and text me now. Pahiran nyo lamang pagkatapos mong mapatakan ito ng katas ng kalamansi o ng lemon. At huwag po kayong mag-alala kung medyo mabubura po yung nakasulat sa palad mo ay wala pong problema. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay kukontak sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung sakaling nag-uusap na kayong dalawa at kumukontak na siya sa'yo, ay pwede mo nang ihinto itong ritual. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.